Noong bata pa si Niko, may isa siyang laruan na higit pa sa lahat. Ang kanyang robot na asul at pula. Pinangalanan niya itong Robo. Hindi basta-basta ang robot na ito. Gawa ito ng kanyang ama mula sa lumang lata, baterya, at mga piyesa ng sirang laruan na matagal nang itinabi sa garahe. Tuwing umaga, gigising si Niko na excited hawakan si Robo at sabay silang maglalaro sa bakuran. Ginagawa niya itong kakampi sa imahinasyon niyang labanan ng mabuti at masama. Sa bawat tagpo, si Robo ang bayani. Lumalaban sa mga halimaw at inililigtas ang mga laruan ni Niko mula sa panganib. Tuwing gabi, bago matulog, kinakausap ni Niko si Robo, parang tunay na kaibigan na laging nakikinig sa kanyang mga kwento at pangarap. Kahit minsan ay may mas magarang laruan ang mga kalaro niya, mas mahalaga pa rin kay Niko ang kanyang robot dahil sa mga alaala at pagmamahal na nakapaloob dito. Para sa kanya, may kwento at damdamin ang bawat gasgas at lamat nito, tanda ng mga araw na puno ng saya at pagtuklas. Lumipas ang panahon, lumaki si Niko, ngunit hindi niya malimutan ang robot na nagbigay kulay at saya sa kanyang kabataan. Hanggang ngayon, nakatago pa rin si Robo sa lumang kahon sa ilalim ng kama. Paalala ng simpleng kaligayahan, pagmamahal ng pamilya, at mga pangarap na nagsimula noon.